Yan po yung ating sitaw mga idol, nasa balag na po. Oh, ano nyo, ang tatawa ng talbos. Laban lang mga ka-farmers, walang susuko. Kahit mura ho ang bilihin mga idol, at lugi kaming mga farmers, laban lang po. Makakahagip rin po tayo ng mahal. Ano po, mamumunga na naman yung ating bagong tanim na sitaw. Ayan, oh, berdeng-berde ho ang ating talbos. Oh. Paiyakan po ngayon pagbebenta ng gulay mga idol. Grabing napakamura. Woo, idol, laban lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Pag sumuko ka, talo ka na mga idol. Hindi ka na makababawi. Kaya laban lang po tayo.